Ang nakaraan, tuluyan ng nagtuos sina Kaur at Victor. Sa inaasahan, madali lang napatumba ni Victor si Kaur gamit ang isang malakas na hampas. Ngunit hindi sumuko si Kaur, same time siyang nag-isip ng paraan upang magapi ang kalaban. Samantala, sa pangunahing kampo ng Digald, nagpapatuloy ang laban nina Gillian at Aden. Sa unang salpukan, nadaig si Gillian ni Aden gamit ang kanyang matibay na kalasag. Biglang nabaling ang atensyon ng lahat sa mabilis na pagkasira ng tarangkahan ng Perdium, isang pangyayaring lubhang ikinabahala ng buong kampo. Ngunit si Vanessa ay nanatiling walang kilos, tila ba may inaabangan siyang isang bagay. Sa gitna ng tensyon, nagsimulang magbigay ng mga utos si Victor upang sakupin ang loob ng kaharian ng Perdium. Bago pa man siya makaalis, agad siyang pinigilan ni Kaur na hindi pa rin sumusuko. Sa kabilang dako, mabilis na kumilos si Gillian. Sa isang biglaang pag-atake, sinalakay niya si Aden at sa isang galaw ay notokan ito gamit ang kanyang palakol. Alam ni Gillian ang kahinaan sa baluti ni Aden. Sa pagbagsak ng kalaban, agad niya itong hinampas ng palakol at walang pag-aalinlangang winakasan ang buhay nito sa pamamagitan ng matalim na torok ng punyal sa ulo. Sa kabilang banda, si Kaur ay mabilis ding kumilos. Sandaling nag-alinlangan, ngunit nang maalala niya ang habilin ng kanyang kapitan na si Ghislaine, muling nabuhay ang kanyang tapang. Tahimik siyang humiling sa sarili, kahit isang tama lang sana ang tumama. Makikita ang matinding determinasyon sa kanyang mga mata habang nagngingitngit ang kanyang mga ngipin. Ang pagpapatuloy. Mabilis na sumugod si Kaur tungo kay Victor, na mariing nakamasid lamang sa bawat galaw niya. Alam ni Kaur na ang taong nasa kanyang harapan ay mas malakas kaysa sa kanya, at maaari siyang mamatay sa laban na ito. Isang alaala ang biglang sumagi sa kanyang isipan. Narinig niya ang boses ng kanyang kapitan, si Ghislaine. Tinanong siya nito noon kung gusto ba niyang malaman kung paano niya iyon nagawa, tila nagtataka sa reaksyon ni Kaur. Muling nagtanong ang ating bida, ano nga ba iyon? Pinaalala ni Kaur ang kanilang nakaraang laban, kung saan sila ay nagpustahan. Kinumpirma ni Kaur kung naaalala pa ba ng ating bida ang mabilis nitong pag-iwas at ang biglaang paghataw na nagpabagsak sa kanya noon. Saglit na natahimik si Ghislaine habang hawak ang isang mahabang sanda. Si Kaur naman ay napangiwi sa inis. Maya-maya'y nagpakumbaba si Kaur. Hindi makatingin ng diretsyo at halatang nahihiya, nakiusap siya kay Ghislaine.
Turuan mo ako. Napatingin si Ghislaine sa kanya, sabay ngisi. Isinaad niya, hindi ang galaw ang mahalaga sa pagkakataong iyon. At muling nagsalita ang ating bida. Sa unang pagkakataon na may makipaglaban sa iyo, malamang ganito ang iisipin nila. Bumalik sa kasalukuyan, makikitang mabilis na bumubulusok si Kaur patungo kay Victor. Mababakas sa kanyang mukha ang bangis habang nakahanda sa isang pag-atake. Nagsalita si Victor na may panghahamak kay Kaur, sinasabi na isa lamang siyang halimaw na umaabante ng diretsyo. Masisilayan na kumilos na ito at itinaas ang kanyang sandata, handang salubungin ang napipintong pag-atake ni Kaur. Naalala ulit ni Kaur ang boses ng kanyang kapitan, sinasabing, mamaliitin kanila. Makikita sa mga mata ni Kaur ang determinasyon habang nanlilisik ito. Isang pulidong pag-atake ang isinabot ni Victor, isang mabilis na paghiwa sa gitna. Madali lang itong nailagan ni Kaur. Sa isang iglap, lumihis siya pakanan at gumanti ng isang malakas at mabilis na pagwasiwas, ngunit agad rin itong naharang ni Victor. Isang malakas na tunog ng pagtatamaan ng sandata ang maririnig sa kanilang pwesto. Hinawakang mariin ni Kaur ang kanyang punyal at malakas na bumwelo mula sa kanan. Ngunit sa hindi inaasahan, isang malakas na pagbato ang ginawa ni Kaur patungo kay Victor, na siyang ikinagulat nito. Napasanggal si Victor sa ginawa ni Kaur, na tila nang mamaliit sa kanya. Isang malakas na paghampas ng kanyang espada ang isinagot nito kay Kaur. Tinuya siya ni Victor at tiningnan ng may pangmamaliit. Sinabi nito na, ang mga hangal ay laging padalos-dalos sa pagpapasya. Akala nila wala na silang mawawala. Hindi nila namamalayan, iyon na pala ang huli nilang desisyon sa buhay. Hindi nag-atubiling gumalaw si Victor at mabilis na iniangat ang kanyang espada, sabay sabing, mamatay ka na, Kaur. Isang pagtatarak ng sandata ang paparating kay Kaur. Halos makikita sa kanyang mga mata ang malakas at nagliliwanag na espada patungo sa kanya. Muling sumagi sa isip niya ang sinabi ni Ghislaine, kung kaya mong itago ang tunay mong intensyon sa kilos na iyon. Biglang naputol ang alaala at bumalik sa ulirat si Kaur. Makikita na malapit na ang espada sa kanya, ngunit hindi siya makikitaan ng pagkabahala. Sa isang iglap, mabilis na naiwasan ito ni Kaur sa pamamagitan ng pagliko ng kanyang katawan pakanan, habang matalim ang tingin niya kay Victor. Bahagyang natamaan ang kanyang ulo, pero hindi niya ito ininda. Sa halip, gumawa siya ng isang galaw at mariing hinawakan ang mga braso at espada ni Victor. Ginamit ito ni Kaur upang mabilis na makaakyat at makatalon paitaas. Mabilis na nakuha ni Kaur ang kanyang punyal na pumailan lang kanina at habang nasa ere si Kaur, agad siyang bumwelo muli gigil sa isang pagsaksak.
Hindi makapaniwala si Victor sa tila palus na pag-ilag at paggalaw ni Kaor. Nanliit ang bilog ng kanyang mga mata, muling sumagi sa isip ni Kaor ang sinabi ng ating bida, kung magagawa mo yun, siguradong makakapatama ka kahit isang malinis na atake. Mabilis na nakalapit si Kaor. Mababakas sa kanyang mga mata ang gigil. Tuluyan nang ang nagbitaw si Kaor ng isang malakas na saksak kay Victor. Bagaman mabilis ito, hindi sapat para tumama. Daplis lang sa baluti ang inabot. Ngunit sa hindi inaasahan, tumama ito sa kabayo ni Victor. Sa lakas ng tama, nagsitalsikan ang dugo, at isang malakas na angle ng kabayo ang maririnig. Napabalikwas si Victor dahil sa pagbagsak ng kanyang kabalyete. Mabilis na lumingon si Victor sa direksyon ng kanyang kabayo, habang si Kaor ay mariin pa ring nakasaksak ang punyal sa katawan nito. Walang pag-aalinlangan, tumalon si Victor palayo mula sa pinangyarihan, kasabay ng pagbagsak ng kabayo at ni Kaor sa lupa. Makikitang nakadapa si Kaor, halos hindi na gumagalaw, tila ba hinihingal sa pagod, nanatili itong nakasubsob sa lupa, walang ni isang galaw. Samantala, si Victor ay napabuntong hininga, pilit pa ring pinoproseso ang lahat ng kanyang nasaksihan. Sa isip niya, hindi niya maiwasang sambitin. Yung hindi pangkaraniwang galaw, pagkahuli ng espada sa ere matapos ko itong itapon. Kahit nasa alang-inang kalagayan, naihanda mo na pala ang paraan para baligtarin ang laban. At sa mas malalim na tono, idinugtong pa niya. Isang estado na naaabot lamang ng mga handang mamatay. Tumindig ng diretso si Victor, at tinitigan si Kaor ng matalim. Sa kanyang mga mata, bakas ang pagkapanalo at kumpiyansa. Mayabang siyang nagsalita, hindi ka lang pala isang halimaw na walang isip. Dagdag pa nito na napakahusay. Makikita pa rin si Kaor na nakasubsob sa lupa. Ngunit nang marinig niya ang mga salitang iyon, marahan niyang iniangat ang ulo at tumingin ng matalim kay Victor. Dahan-daang lumapit si Victor sa nakahandusay na si Kaor habang nagsalita. May mga pagkakataon na ang tao ay nalalampasan ang kanyang limitasyon, lalo na kapag nasa bingit ng buhay at kamatayan. May pagmamataas pa ang tono niya ng idagdag. Sa kasamaang palad, nagkamali ka ng palakad. Ikaw ay nagmintes. Hinigpitan ni Victor ang hawak sa kanyang espada, saka marahang iginalaw ito. Sa malamig na tinig, sinabi niya, nakatagpo ka ng maling kalaban. Isang nakakakilabot na boses ang ibinuga niya habang nakatutok ang espada kay Kaor. Mayroon ka pa bang mga huling salita? Tanong ni Victor. Makikita sa mukha ni Kaor ang kawalang buhay, madilim, walang emosyon, nakahiga pa rin at nakasubsob sa lupa. Ngunit bigla itong nagsalita. Yun na ba yun? Tugon ni Kaor. Napamulagat si Victor. Hindi niya inaasahan ang pagyayabang nito, lalo na't hindi na halos makagalaw si Kaor. Bahagyang iniangat ni Kaor ang kanyang ulo, ngumisi, at sinabi.
Tumama ang atake ko. Napakunot noo si Victor at hindi agad naintindihan ang sinasabi ni Kaor. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya. Sa isang iglap, makikita ang mga sanda na mabilis na papalapit kay Victor. Agad niya itong napansin. Agad siyang umatras, pilit na iniiwasan ang paparating na panganib. Makikita sa itaas niya ang dalawang bundok este si Belinda, marangyang nakalutang sa himpapawid. Sa kamay nito'y umiikot ang isang mahabang tali na may bakal sa dulo. Napalingon si Victor, gulat sa biglaang pagdating ni Belinda. Walang pag-aalinlangan, inihagis ni Belinda ang kanyang panaling armas patungo sa kinalulugaran ni Kaor at Victor. Ngunit hindi inaasahan, ang panali pala ay may pangbingwit pa kay Kaor. Sa isang mabilis na galaw, hinatak ni Belinda pataas ang panali. Mabilis na umakyat si Belinda sa kanyang kabayo at agad itong pinatakbo. Habang hinahatak si Kaor papunta sa kabayo, pinagmamasdan ni Victor ang dalawa ng hindi makapaniwala. Habang papalayo ang dalawa, kinukwestiyon ni Victor sa kanyang sarili kung nakatama ba talaga si Kaor sa kanya. Sa loob-loob niya, ang atakeng iyon ang nagpayanig sa kanya. At kung hindi dahil sa babaeng iyon, siguradong patay na siya. Makikita na nagtatalo pa rin ang dalawa. Nagrereklamo si Kaor na tila siya na ang mamamatay doon, samantalang inis si Belinda sa mga reklamo ni Kaor habang tinatakot ito, na baka gusto niyang ibaba siya nito ulit. Napagtanto ni Victor na hindi pala engot si Kaor, na handang ipagsapalaran ang kanyang buhay para sa isang atake. Sa isip niya, tila inaanalisa niya ang mga ginawa nitong pagkilos, kung para saan ang lahat ng iyon. Nanariwa sa kanya ang mga pag-atake at ang oras na nauubos dahil dito. Iniisip niya kung sapat ba ang lahat ng iyon para isakripisyo ang kanyang buhay. Mabilis niyang tiningnan ang kanyang namatay na kabayo at tila naunawaan ang mga ginawa ni Kaor. Agad siyang napabalikwas at napalingon sa isang direksyon. Sa di kalayuan, makikita ang mga sundalo na mabilis na papalapit sa tarangkahan ng Perdium. Ngayon, tuluyan nang naunawaan ni Victor ang sitwasyon. Agad niyang inusisa ang mga nangyayari sa loob ng tarangkahan habang papalapit na ang kanyang mga kawal. Makikita si Vanessa sa gitna ng tarangkahan, same time na nag-iipon ng enerhiya. Ang matingkad na bughaw na mana ay pumapalibot sa kanya habang unti-unting bumabalot ang mga sundalo. Mababakas sa mukha ni Vanessa ang pagod, ngunit mahigpit pa rin siyang nakatayo sa pwesto habang patuloy na nagpapalabas ng mana. Nagulat si Victor sa mga nangyayari, hindi niya inaasahan na ang lahat ng ito ay tila isang taktika lang para maubos ang oras at mapanatili siya sa kanyang kinalulugaran. Kahit hirap na si Vanessa, ni pagkurap ay hindi niya ginawa. Makikita sa kanyang mga mata ang determinasyon matapos ang utos ng kanyang Panginoon, si Ghislaine. Naalala niya ang mga paalala nito tungkol sa pagkasira ng tarangkahan at sa mga kalabang papalapit.
Bumalik sa kanyang alaala ang mga salita ng ating bida. Sa iyong mahika, kaya mong baguhin ang takbo ng laban sa isang kisap mata. Napatingin si Vanessa sa ating bida at kinwestiyon kung kaya niya talagang gawin iyon. Isang manipis na ngiti ang bumalik sa ating bida, kasabay ng sabi. Kaya mo yan, Vanessa. Sa pagbabalik sa kasalukuyan, isang malakas na pagkalat ng mana ang pumulibot sa buong paligid. Ang bilog na marka ay tuluyang nagliwanag, habang ang mga sundalo ay tila napahinto sa kanilang pag-usad nang makita ito. Nabahala ang mga ito, hindi maintindihan ang nangyayari sa kanilang harapan. Mababakas sa kanilang mga mukha ang pagkalito. Biglang isang malakas na pagbagso ng enerhiya, na mistulang kidlat na reaksyon na nagmumula sa runestone, sa ilalim ng lupa ang naramdaman ng mga sundalo. Mababakas sa mga mata ni Vanessa ang matinding pagnanais. Tuloy-tuloy na inusal ni Vanessa ang kanyang mahika na tinatawag na Flame Strike. Sumambulat ito mula sa ilalim ng mga sundalo, na hindi na nakaiwas sa isang kisap matang paglabas nito. Kasunod nito, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa buong kaharian ng Perdium. Tila isang dragon ang bumuga ng napakalakas na apoy na umabot hanggang sa dulo ng tarangkahan, na tumupok sa mga sundalo ni Victor. Isang nakakasindak na lakas ng kapangyarihan ang dumaluyong sa buong lugar ng Perdium, na nagmistulang impyerno. Halos ang buong kaharian ay napuno ng kahel at pulang kulay, dulot ng malakihang pagsabog. Napanganga sina Walter at Randolph sa nasasaksihan nilang kagilahilalas na pangyayari. Si Belinda at Kaor naman ay napahinto, nagtatakang tinatanaw kung ano ba talaga ang nagaganap. Ganon din si Gillian, na matamang nakatingin mula sa di kalayuan. Habang ang ating bida ay nakatayo sa di kalayuan, isang masayang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi habang pinagmamasdan ang lahat ng nangyayari. Inaasahan na niya ang lakas ni Vanessa, at hindi siya nabigo. Sa tarangkahan, makikita ang mga sundalong kalaban na nagmamadaling tumakbo palayo. Nasusunog ang kanilang paligid, habang ang ilan ay nagmamakaawa sa awa ng kapalaran. Nagsisigawan at nag-uunahan ang mga sundalo ng Digald, desperadong makatakas mula sa nagliliyab na halimaw ng enerhiya na sumalubong sa kanila. Ngunit sa kanilang harapan, may nakaabang. Ang grupo ng ating bida. Isang malakas na pagwasiwas ng mga armas ang sumalubong sa mga kumag. Isang brutal, walang awang pagpaslang ang sinapit ng mga tumakbong kalaban. Habang ang iba sa mga sundalo ng ating bida ay mabilis na sumugod upang habulin at harangin ang mga papatakas na mandirigma ng Digald.
Isang malakas na sigaw mula sa ating bida ang umalingawngaw. Palibutan ang buong tarangkahan. Huwag hayaang may makalabas na buhay, kahit isa. Agad itong sinang-ayunan ng kanyang mga tauhan. Walang sinayang na oras, kumilos silang lahat. Makikita ang grupo ng ating bida na mabilis at organisadong napalibutan ang buong lugar, habang ang mga natirang sundalo ng Digald ay desperadong tinatangkang tumakas mula sa nagliliyab na tarangkahan. Samantala, si Victor ay makikitang nakaluhod, bagsak sa lupa, habang ang usok at alab ng apoy ay umaabot na sa kanyang kinaroroonan. Nalugmok siya sa bigat ng pagsabog. Sa kanyang likuran, isa sa kanyang mga sundalo ang pasigaw na tinatawag ang kanyang pangalan, tinig na puno ng takot at pag-aalala. Agad na nagulat ang isa sa mga tauhan ni Victor ukol sa sinapit ng kanilang mga sundalo, nasunog ng buhay, walang nikititing na pagkakataong makalaban. Dahil dito, dali-daling nag-utos si Victor na umatras muna at ayusin ang hanay ng kanilang puwersa. Inis na inis siya habang pinagmamasdan ang tarangkahan ng Perdiem na ngayoy napapalibutan ng naglalagablab na apoy. Sa loob-loob niya, malinaw na malinaw, ang digmaang ito ay hindi basta-bastang pangyayari. Tila bawat galaw ay maingat na pinlano. Sa loob ng maraming taon ng tahimik na paghahanda, mahinang bulong niya, bakas sa boses ang panlulumo. Aking hinarangan ang lahat ng landas na maaaring pagdaanan ng Perdiem para mabuhay. Marahan siyang tumayo, tila binabalikan sa isip ang mga dahilan kung bakit biglang gumuguho ang lahat ng plano niya. Isa sa mga naisip niya ay ang paglitaw ng kanilang unit ng mga kabalay Tay, ang galit na aso, na lubhang hindi niya inasahan. Maliban pa rito, ang pag-atake ng isang mataas na ranggo ng salamangkero na tumupok ng libo-libong kawal sa isang kisap mata. Bulong pa niya sa sarili, masyadong perpekto ang pagkakatugma ng lahat ng ito para masabing nagkataon lang, at ang lahat ng iyon, ang siyang hamarang sa aking tagumpay. Dismayadong napasanggal si Victor. Sa sobrang inis, bigla niyang ibinagsak ang kanyang espada sa lupa at galit na sinambit, ako ba'y tahasang inalalakad sa isang patibong? Pagkatapos ng ilang sandaling pag-iisip at pagkadismaya, agad siyang lumingon sa kanyang tauhan at mahigpit na inutusan, tawagin ang lahat ng sundalo, umatras muna tayo sa ngayon. Pagkasabi niyon, marahan siyang lumalakad palayo. Habang nagkausap ang kanyang sundalo, dagdag na turan pa nito na hindi masukal ang lugar na ito. Kapag nakatakas na tayo sa apoy, maaari tayong muling magsama-sama sa base. Mas tatagal ang pananakop kaysa sa plano, pero wala tayong magagawa, sabi ni Victor. Agad niyang sinabi, tawagin si Adan, agad-agad. Nagulat siya nang may napansin siyang isang tao na papalapit mula sa isang banda. Bitbit nito ang ulo ng isang tao. Hindi makapaniwala si Victor sa kanyang nakikita. Sa harapan niya ay si Gillian, tila isang dakilang mandirigma, na nakatayo ng tuwid, nakapatong ang palakol sa kanyang balikat.
At daladala ang ulo ng kanang kamay ni Victor na si Aden. Agad na nagtanong si Gillian ng matapang, ikaw ba ang komandante ng Digald? Nanlilisik ang mga mata ni Victor, punong-puno ng hilakbot at galit sa kanyang nasisilayan. Hindi siya makapaniwala kung tama nga ba ang kanyang nakikita, kung ang ulo ba ni Aden ang bitbit ni Gillian. Nagsalita si Gillian ng may malakas na pagmamayabang, ang hukbo ni Victor at ang kanilang base ay tuluyan ng napawi. Kasabay nito ay isang malakas na bagsak ng ulo ng kabalyero. Bahagyang lumapit si Gillian, itinutok ang kanyang dambuhalang palakol kay Victor at mariing sinambit na, sumuko ka na. Walang sagot si Victor, nakatingin lang siya ng kay Gillian saglit. Sa kabilang banda sa buong paligid, makikita ang mga pangkat ng ating bida na patuloy na sinusugpo ang mga natitira pang sundalo ng Digald at ang malaking sunog mula sa tarangkahan ng Perdiem. Tumugon si Victor ng isang malakas na halakhak. Isang malakas na bugso ng mana ang pumailan lang at kumalat sa paligid. Kasabay nito ang malakas na sigaw ni Victor kay Gillian, huwag mo akong patawanin. Hindi natinag si Gillian. Nakatutok pa rin ang kanyang sandata kay Victor, handang harapin ang anumang mangyari. Mabilis na pamosing si Victor, inaangat ang kanyang espada habang sinasabi. Sa tingin niyo ba ganito lang magtatapos ang gera na ito? Yabang pa ng hangal, lalaslasan ko ang inyong mga laman, at doon matatapos ito. Walang pag-aatubiling sumugod siya tungo kay Gillian. Marahang binaba nito ang kanyang dambuhalang palakol sa lupa at matalim na tumingin sa paparating na kumag. Malakas itong bumwelo para maglunsad ng isang pag-atake, sa isang nakakakilabot na boses at ang mga mata ay ngumikislap sa galit, wika niya, ang gera ko ay ngayon palang magsisimula. Hanggang dito na po muna ang ating kwento, tungkol sa ating bida na si Ghislaine. May masamang balita na ang susunod na chapter ay sa June third pa mga kazensi, sana namang delay. Pero makakaasa kayo na ilalabas natin ito sa itinakdang araw. Sana ay nagustuhan po ninyo mga kazens, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like at i-share ang ating video.